Hello guys, bili muna tayo ng mapaglagyan ng ating mga gamit. Bibili tayo mga ka-idol ng malaking bag, sako. Sako bag ba tawag dun? <laughs> Isako na natin mga idol yung mga gamit. Lilipat na kami guys sa kabilang planeta. Yan na po mga ka-idol. Nabalot na. Naka-ready na yan mga ka-idol. Grabe yung pagod ko sa pagligpit. Ang sakit ng katawan ko. <laughs> Ang hirap mga ka-idol mag ano, magbalot ng mga gamit. Akala ko konti lang, yung pala ang dami. Ayan mga guys, oh. Lilipad na yan sa kabilang planeta. Papuntang Pluto yata yan. Ayan, goodbye na sa aming kwarto. Paalam. Kami ay lilipad na papuntang New York. <laughs> Maiwan mga ka-idol yung drawer, sayang. Binigay ng kapitbahay pero hindi namin madadala kasi sobrang dami na ng dala namin. Naka hindi na kaya sa sasakyan, kaya iwanan na lang siya. Yan mga ka-idol, busy-busy yung kasama ko. Kala namin kunti lang, tapos nung niligpit namin, napakarami pala, Diyos ko. Ayan, mga kasama pa yan. Yung mga galon na yan. <laughs> Sasakyan. Gawin salbabida. Pati yan mga ka-idol, kasama na rin yan. Kapagod. Pagod much sa pagligpit. Bye bye. Thank you so much for watching guys.